Good morning guys, welcome sa aking channel. Today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nilalagay kong panandaliang aliw at saka pangmatagalang aliw sa aking lakatan. Dahil wala akong kasama ngayon guys, naggawa na ako ng butas. Kailangan maging pantay-pantay tayo guys ha. Bawal ang favoritism sa lakatan ha. Kung tatlo yung follower niya, yung suhi, dapat tatlong butas din guys. Okay? Isa, dalawa, tatlo. So ito guys, wala pang bunga. So ang gagawin ko ngayon, maglalagay ako ng, uunahin ko yung pangmatagalang aliw guys. Ang gamit ko ay yung tripple 14 na abono. Ito guys, pampabunga. Kapag naglagay ka ng tripple 14, pangmatagalan kasi yung effect nito guys. Itong suhi na to, itong abono na to para sa suhi hanggang sa lumaki at magbunga. Ang ilalagay ko naman ngayon na fertilizer ay yung panandaliang aliw. Kaya ako tinawag na panandaliang aliw guys kasi ito mabilis yung epekto. Yun nga lang, short term lang siya. Kumbaga, mabilis nga yung epekto pero mabilis lang din niya mauubos yung nutrient na o yung taba na manggagaling dito sa fertilizer na ito. O kaya yung magsaglit na niyang kainin. Yun guys ha, dalawang klase. Yung panandaliang aliw na abono saka pangmatagalang aliw. Ngayon, maglalagay naman ako ng protection niya. Pangmatagalang protection o kaya pangmatagalang aliw. Ang gamit ko guys, itong Furadan 3G. Kasi ito lang available dito. Pero sabi sa akin ng technician, mayroon daw Furadan 5G. Eh, hindi siya available dito, so ito ang gamit ko. Itong ilalagay ko dito sa butas guys na Furadan, ito yung pangmatagalang protection o pangmatagalang aliw ng aking suhi. Yung follower ng aking lakatan. I-absorb kasi niya to, mapupunta sa ugat, mapupunta sa laman, papunta sa stem o yung katawan niya hanggang papunta sa dahon. Yan yung pangmatagalang aliw na or protection na pangmatagalan. Ito naman guys, itong panandaliang aliw o panandaliang protection ng saging. Ito ay mabilis umepekto kasi andito na siya agad sa pinaka dahon niya guys. Kasi karaniwan kapag maliit pa yung lakatan o yung suhi, karaniwang entry nung mga insekto na pumapatay dito ay dito sa dahon. Kasi dito sa dahon niya guys, may butas dito, yung pinakagitna. So karaniwan dito siya pumapasok papunta sa loob hanggang maabot yung ugat. Ang tawag ng ibang tao doon, tungro. Pero actually guys, hindi siya tungro kasi may insektong pumapasok dito. Ang itsura nun guys, yung kulay itim na parang yung sumisira ng mga nyug, ganun ang itsura. Pero maliit lang siya. Kasing laki lang nung cockroach o ampas. Ampas ng aso, yun na lang, ampas. Ang paglalagay naman nito guys, huwag nyong idedirektang ilagay dito sa pinakagitnang leaves niya. Kasi guys, ito ay mabubulok. So ang ipaglalagay nyo guys dito sa pangalawa. Take note sa pangalawa. Dito tayo para mas maliwanag. Ito yung pinakagitna niya guys. Okay. Dito ko ilalagay sa pangalawa. Dito sa pangalawa, no? Pangalawa o pangatlo. Pero mas maganda pangalawa. Tapos ang paglalagay guys, kunti lang. Yung parang nagbibitsin lang. Okay. Para hindi na kayo bumili nung parang yung lagayan ng ketchup sa mga fast food. Bote na lang guys. Yung mga boteng libre lang. Ito bote ng suka to. Yan. Bubutasan lang yung pinakatakip. Okay, para libre, no? Para tipid. Yun guys, yung technique na ginagamit ko. Yung para sa panandaliang protection, pangmatagalang protection, pangmadali ang pagkain, saka pangmatagalang pagkain ng aking lakatan. Ito guys, kakatapos lang na maglagay ng pataba saka yung furadan. Kasi ang paglagay na yan guys, karaniwan na sa akin. Quarterly guys ha, para ayos. Depende sa dami ng suhi. Tingnan nyo no, laki. Yan. Pero dapat yan guys, huwag nyong pahabain ng ganyang kahaba yung puso ha. Hindi ko lang maharap at dami ko pang ginagawa. Mas priority ko yung paglalagay ng protection kaysa dyan. Kasi yan, pwede ko namang habulin yan eh. Para bumilog at lumaki yung bunga, bumigat. May technique ako doon na iba.